Kukuha kami McDo! Bilisan nyo! Bilisan nyo! Ay, Manong Guard. Damot nyo, pengi ako. Bibili na nga lang ako mamaya.
Mamaya ka na, hindi pa sa SM ano eh.
Walang McDo sa SM, no?
Ano po?
Si Manong Guard.
Ah, sa amin po. Andiyan na yung McDo, guys. Andyan na.
Andiyan na yung McDo, pero yung taong kukuha, wala.
Wait lang, guys. Kuya Guard! Ay, grabe, ilaw ko yun.
<laughs> Kitang-kita lahat ng nilalaman.
Ay, hindi ah.
Bakit ba? Oh. Hindi ka half day? Hanggang mo ata. Okay, bye. Ano sir, sinasabi mo kanina, sir?
Sa Saturday yun. Sa plaza, 8 to 12. Ha? 8 to 12. Punta ka doon, ha?
Yes, sir.
Pa-jersey.
Sino pa, ano? Sino pang jersey?
Oh, sino yung kalaban mo? Sino?
Wala akong jersey, sir.
Kahit ano na, di, uniform. Sino yung kalaban mo?
Si Kyle.
Ano sabi mo?
Hindi ko na kailangan sabihin, sa bahay na lang.
Sabi mo kay Kyle na sa Sabado, 8 to 12, doon tayo sa court. Kasama niya yung kalaban niya yung
Gentry.
May training kami? May training kami?
Ha?
Training?
Training.
Ngayon?
Training? Akala ko nag-usap kayo lahat.
Kaya?
Bakit?
O tapos, pinuntahan niyo siya.
Hindi pa. Ngayon hindi pa.
Tagal naman ang pagkakakuha sa McDo.
Puntahan namin.
Wala pa po. Asa si Manong Guard? Yan, kunin mo na yan. Ano, may susi ka na?
Kasya kaya ako dito?
May susi ka na?
Wala pa.
Ako, I admit it. Hindi ako kasya dyan.
Nasa kabila kasi yung si Kuya Guard.
Asan na ba si Kuya Guard?
Sa kabila,
Nasa kabila, nasa taas?
nagpapalabas ng preschool.
Ano ba yan? Tignan mo, nagpapakahirap tayo dito maghintay. Astig.
Yung kaya ko yan.
Andiyan na daw, nasaan na?
Maswerte namin dito. Kaya nga, ayan na nga si Kuya, oh.
Eh, eto si Kuya Guard, ang tagal. Asa si Kuya Guard?
Si Kuya Guard kasi wala pa, yun yun. Kaya kailangan nyo hanapin, di ba? Yan, kaya dapat ikaw hanapin mo. Tapos sila DJ doon. Saan na sila? Ayun, si DJ. Lahat naka-film. <laughs>
Wait lang, patay mo muna mamaya.